A love that needed no validation, Nora Aunor at Cocoy Laurel. Alam mo yung uri ng pag-ibig na hindi kailangang isigaw sa mundo, pero ramdam mo kahit walang salita? Yun ang klase ng pagmamahalan na meron sina Nora Aunor at Cocoy Laurel. Hindi ito yung tipikal na relasyong kailangang may label o kailangang ipagsigawan sa mga peryodiko. Ito yung uri ng pagmamahal na tahimik, marangal, at puno ng respeto. Ang kanilang kwento ay parang isang awit. May simula, may gitna, may mga himig ng lungkot at saya, pero ang bawat nota ay totoo. Sa likod ng mga kamera, ng mga palakpakan at ng mga matang laging nakamasid, naroon ang dalawang pusong marunong magmahal kahit alam nilang ang mundong ginagalawan nila ay hindi kailanman magiging patas sa kanila. Kung iisipin mo, kakaiba talaga ang chemistry ng dalawa. Si Nora, ang superstar, ang babaeng may tinig na bumago sa kasaysayan ng musika at pelikulang Pilipino. Isang babaeng galing sa hirap, subalit umangat dahil sa talento, tiyaga at pananalig. At si Cocoy, ang gwapong ginoo mula sa pamilyang Laurel. May pinag-aralan, may breeding, may sariling kinang. Dalawang magkaibang mundo pero nang magtagpo, nagkaroon ng kakaibang kuryente. Hindi nila kailangang ipilit o i-eksplika. Yung mga titig nila sa isa't isa, sapat na para maramdaman ng lahat na mayroong hindi maipaliwanag na connection. Marami ang nagsasabi na baka hindi sila meant to be, pero ang tanong, kailan ba naging sukatan ng meant to be ang pagtatagpo ng dalawang kaluluwang nagmahal ng totoo kahit hindi sila nagtagal? Hindi ba't minsan, yung mga pag-ibig na hindi natuloy, yun pa ang pinakatotoo? Dahil wala silang kailangang patunayan. Wala silang kailangang ipakita. Hindi nila kailangang i-post, i-announce, o gawing palabas ang damdamin nila. Ang mahalaga, naramdaman nila, sa pagitan ng mga eksena, sa likod ng kamera, sa mga sandaling hindi kailangang umarte. Doon nila ipinakita kung ano ang tunay na pag-ibig. Kapag naririnig mo ang pangalan ni Nora at Cocoy, agad mong maiisip ang mga proyektong nagbigay buhay sa kanilang tambalan. Ang mga kanta, ang mga pelikula, at yung kakaibang chemistry na kahit ang mga direktor at tagahanga ay hindi maipaliwanag. May mga eksenang kahit walang linya, puno ng emosyon. Parang dalawang kaluluwang matagal nang magkakilala at sa tuwing magkakatinginan, nagkakaroon ng katahimikan na mas malakas pa sa sigawan ng mga tao sa paligid. Hindi ito scripted, hindi ito pang promotion, kundi totoo. Ramdam mo sa bawat ngiti, sa bawat sulyap, sa bawat paghawak ng kamay. May mga nagsasabing si Nora raw ay isang babaeng minahal ng napakarami, pero kakaunti lang ang tunay na nakaintindi sa kanya. Si Cocoy, sa kabilang banda ay isang lalaking marunong umunawa, marunong makinig at marunong rumespeto. Kaya siguro kahit hindi nila kailangang sabihin, naramdaman ng mga tagahanga na may espesyal na ugnayan sa pagitan nila. Hindi kailangan ng mga salita dahil minsan yung katahimikan ang pinakamatunog na paraan ng pagsasabi ng mahal kita.
Kung babalikan mo ang panahon na iyon, ang dekada kung kailan ang pelikula ay hindi lang aliwan kundi sining. Makikita mo kung paano naging simbolo ng ideal na tambalan sina Nora at Cocoy. Hindi lang dahil sa galing nila, kundi dahil sa uri ng relasyon na ipinakita nila. Hindi ito batay sa karangyaan, hindi ito pinatibay ng publicity. Ito ay bunga ng tunay na pagkakaibigan, respeto, at emosyon. Sa mga interview, bihira nilang pag-usapan ang tungkol sa isa't isa, pero sa tuwing may pagkakataon, naroon ang mga ngiti, ang mga alaalang tila hindi kailanman nabura sa kanilang puso. Minsan naiisip ng mga tagahanga, paano kaya kung sila ang nagkatuluyan? Ngunit baka nga hindi kailangang magkatuluyan para maging totoo ang pagmamahal. Dahil may mga pag-ibig na hindi kailangang magtapos sa kasal para maging makabuluhan. May mga relasyong nagsisilbing inspirasyon, hindi dahil sa tagal, kundi sa lalim. Ang pagmamahalan ni Nora at Cocoy ay parang isang pelikulang walang ending. Lagi kang mag-aabang, pero kahit hindi mo makita ang dulo, alam mong maganda ang naging kwento. Isa pang bagay na nakapagtataka ay kung paano sila nanatiling magkaibigan sa kabila ng lahat. Ibig sabihin, kahit natapos ang kanilang romansa, kung meron man sa likod ng camera, hindi natapos ang respeto at pagmamalasakit nila sa isa't isa. Iyan ang tunay na maturity, ang tunay na pagmamahal na walang halong pagmamay-ari. Kasi kung tutuusin, may mga pag-ibig na mas nagiging maganda kapag pinakawalan. Hindi dahil ayaw mo na, kundi dahil gusto mong manatiling dalisay ang alaala nito. Ang kanilang kwento ay paalala na hindi kailangang may kasunduan, hindi kailangang may pirma o mga litrato para patunayan na totoo ang naramdaman mo. Sa panahon ngayon na lahat gustong ipakita sa social media, nakakamangha balikan ang mga panahong tulad ng kina Nora at Cocoy, kung saan sapat na ang simpleng ngiti at tahimik na pag-alalay. Hindi kailangang i-validate ng iba dahil sila mismo ang nakakaalam ng katotohanan. Ang kanilang mga mata ang saksi. Ang kanilang mga puso ang nagpapatunay. Kapag iniisip mo ang pangalan ni Nora Aunor, parang automatikong bumabalik ang lahat ng kanyang tagumpay. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, makikita mo rin ang isang babae na marunong magmahal ng tapat. Kahit paminsan ay tahimik lang niyang pinipili ang mga labang gusto niyang ipaglaban. At si Cocoy naman, bilang isang lalaking may pangalan at impluwensya, piniling maging mahinahon, maging maginoo, at hindi kailanman gamitin ang kanilang relasyon para sa pansariling interes. Ang ganitong klaseng pag-ibig, iyong marangal at hindi mapag-ingay, iyan ang tunay na kahulugan ng dignidad sa pagmamahal. Sa mga tagahanga, ang tambalan ni Nora at Cocoy ay hindi lang simpleng love team. Isa silang simbolo ng mga pusong nagmamahal kahit may hadlang. Isang representasyon ng mga taong marunong magparaya at magpatawad, marunong magpasalamat kahit hindi sila ang nagwagi. Kasi, sa totoo lang, hindi naman sa dulo nasusukat ang tagumpay ng isang pag-ibig. Minsan, nasa paraan kung paano mo ito iningatan kahit alam mong hindi mo ito makakamtan ng buo.
Kung titingnan mo ngayon, kahit lumipas na ang mga dekada, nananatiling buhay ang pangalan nila sa puso ng mga taong sumubaybay sa kanilang kwento. Hindi lang dahil sa kanilang mga pelikula, kundi dahil sa alaala ng isang pag-ibig na hindi kailangang ipakita sa publiko para maging totoo. May mga larawan, may mga kanta, at may mga sandaling tila bumabalik sa tuwing naririnig mo ang kanilang mga pangalan. Parang isang alaala na hindi kumukupas, dahil ang mga ganitong pag-ibig walang hanggan. Kaya siguro hanggang ngayon, may mga taong patuloy na nagtatanong, ano kaya talaga ang nangyari sa kanila? Pero sa totoo lang, baka hindi na mahalagang malaman. Ang mahalaga ay kung ano ang iniwan nilang inspirasyon. Na sa gitna ng mundo ng showbiz na puno ng intriga at ingay, may dalawang taong marunong magmahal ng tahimik, totoo, at walang hinihinging kapalit. Ang pag-ibig ni Nora Aunor at Cocoy Laurel ay isang paalala na hindi kailangang ipagsigawan ang nararamdaman para masabing totoo ito. Hindi kailangang kumpirmahin ng press o i-like ng milyon-milyon. Ang kailangan lang ay dalawa kayong totoo sa isa't isa. Kasi sa huli, hindi validation ng iba ang sukatan ng tunay na pag-ibig, kundi yung kapayapaang nararamdaman mo kapag kasama mo siya. Even just in memory. At kung sakaling may pagkakataong bumalik ang panahon, marahil hindi na kailangang magtanong kung bakit hindi sila nagkatuluyan. Dahil baka nga, sa sarili nilang paraan, nagkatuluyan na sila noon pa man, hindi sa legal o pisikal na anyo, kundi sa puso, sa alaala, sa musika, sa mga eksenang hindi kailanman malilimutan ng mga nanonood, sa mga tinging nagsasabing ikaw ang tahanan ko, kahit hindi kailanman naging kanila ang isa't isa. Ganito ang pag-ibig na hindi kailangan ng validation. Tahimik, totoo, at walang pretension. Isang pag-ibig na hindi tinapos ng panahon, kundi pinanatili ng alaala. Sa tuwing maririnig mo ang boses ni Nora o ang ngiti ni Cocoy sa isang lumang pelikula, mararamdaman mo na buhay pa rin ito. Ang pag-ibig na minsan nang nagbigay liwanag sa dalawang pusong nagtagpo sa gitna ng magkaibang mundo. At doon mo marirealize, ang pinakamagandang klase ng pag-ibig ay yung hindi kailangang ipaliwanag dahil kung totoo ka at totoo siya, sapat na iyon, wala nang kailangang patunayan. Alam mo, habang tumatagal, mas lalong nagiging malinaw na ang pag-ibig ni Nora Aunor at Cocoy Laurel ay hindi lang simpleng romansa ng dalawang artista, ito ay naging simbolo ng isang panahon. Isang panahon kung kailan ang mga artista ay hindi kailangang magpaliwanag sa bawat kilos nila at ang publiko ay marunong umunawa ng katahimikan. Hindi katulad ngayon na bawat galaw ay naka-livestream, noon sapat na ang mga mata para magsalita. Sapat na ang isang tingin ni Nora kay Cocoy sa entablado para magliyab ang puso ng mga tagahanga. Hindi nila kailangang magsabi ng kami dahil alam na ng lahat na may kami kahit walang pahayag.
Kapag binabalikan ng mga fans ang mga lumang pelikula at pagtatambal nila, parang naroon pa rin yung kilig na hindi kumukupas. Parang kahit ilang dekada na ang lumipas, ramdam mo pa rin yung init ng mga eksenang puno ng damdamin. Pero higit pa sa kilig, naroon ang respeto. Hindi mo mararamdaman sa kanila ang pagmamadali o ang pag-aagawan ng spotlight. Laging may dignidad, laging may kababaang loob. At siguro, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin sila. Kasi bihira na ang ganitong klase ng tambalan, yung may chemistry na hindi gawa ng script, kundi bunga ng tunay na connection. Sabi nga ng iba, hindi lahat ng pag-ibig kailangang magtapos sa kasal. Totoo yan, dahil kung tutuusin, hindi lahat ng ending ay kailangan maging happily ever after para masabing maganda ang kwento. Minsan, yung mga kwento na bitin, yung mga hindi natuloy, yun pa ang nagiiwan ng matinding marka. Kagaya ng kina Nora at Cocoy, isang pag-ibig na tila isinulat para maging alaala, hindi para maging habambuhay na pagsasama. Pero dahil doon, mas naging makabuluhan. Kasi wala kang makikitang pagsisisi, walang galit, walang mapait na pagtatapos. Ang naiwan ay mga ngiti, mga awit, at mga pelikulang puno ng damdamin. Kung iisipin mo rin, hindi madaling magmahal sa mundo ng showbiz. Laging may matang nakatingin, laging may bibig na handang humusga. Pero heto sina Nora at Cocoy, piniling maging totoo sa sarili kahit patahimik. Piniling maging totoo sa nararamdaman kahit hindi kailangang ipaliwanag. Hindi nila hinayaan na lamunin sila ng intriga at hindi rin nila ginamit ang kanilang relasyon para sa publicity. At yan ang nagpapatunay kung gaano kalalim ang pag-ibig na yon dahil kahit walang validation mula sa iba, buo pa rin ito sa loob nila. Kapag sinasabi ng mga tagahanga na may chemistry sila, hindi lang iyon dahil maganda silang tingnan sa screen. Ito ay dahil sa bawat eksena, nakikita mo ang tunay na paggalang at pagmamahal. May mga sandaling kahit tahimik lang si Nora at kahit simpleng sulyap lang si Cocoy, para bang may kwentong bumabalot sa pagitan nila. At hindi mo alam kung ito ba ay acting o realidad, pero doon nga nakakatawa dahil minsan, ang totoo at ang ginagampanan ay nagiging isa. At siguro doon mo makikita na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailangang sabihin, nararamdaman lang. Kaya siguro maraming tao ang nagtataka hanggang ngayon bakit nga ba hindi sila nagkatuluyan. Pero baka hindi na iyon ang tanong na dapat itanong. Baka mas tamang itanong, bakit nga ba hanggang ngayon, nararamdaman pa rin natin ang koneksyon nila? Kasi ang sagot ay simple dahil totoo. Ang totoo hindi nawawala. Kahit pa magbago ang panahon, kahit lumipas ang mga dekada, ang totoo ay nananatili sa alaala. At kung minsan, yung mga alaala pa nga ang nagiging mas matibay kaysa sa realidad.
Si Nora, sa kabila ng lahat ng pinagdaanan niya sa showbiz, mga intriga, tagumpay, at pagsubok, ay nanatiling simbolo ng lakas at kababaang loob. At sa likod ng lahat ng iyon, may mga taong dumaan sa kanyang buhay na nag-iwan ng marka. Isa doon ay si Cocoy, ang lalaking hindi kailanman naghangad ng spotlight, pero nagbigay ng liwanag sa ilang bahagi ng kanyang buhay. Sa mga panayam, madalang man siyang magsalita tungkol dito, pero yung mga ngiti niya kapag nababanggit ang pangalan ni Cocoy, parang sapat ng sagot sa lahat ng tanong. Si Cocoy naman, bilang ginoong marunong rumespeto, ay hindi kailanman ginawang eksena ang anumang naramdaman niya. Hindi siya nagsalita ng masama, hindi siya nagbuhos ng drama. Sa halip, pinanatili niyang marangal ang lahat. At iyon ang nagpapatunay ng klase ng pag-ibig na meron sila, isang pag-ibig na hindi kailangang ipaliwanag dahil malinaw na sa kanilang dalawa. Marahil kung mabubuhay muli ang ganitong klaseng pagmamahalan sa panahon ngayon, mahihirapan itong umusbong kasi ngayon masyado nang maingay ang mundo. Lahat kailangang ipakita. Lahat kailangang i-post. Pero noong panahon ni Nora at Cocoy, sapat na ang pakiramdam. Sapat na ang pagiging totoo sa sandali. Wala silang kailangang patunayan sa mundo dahil alam nilang pareho silang tapat sa nararamdaman nila. At doon mo makikita kung bakit tinawag na A Love That Needed No Validation ang kwento nila. Kasi hindi ito base sa tingin ng iba. Hindi ito tungkol sa kung sino ang dapat o kung sino ang mas sikat. Ito ay tungkol sa dalawang taong nagtagpo sa tamang panahon at nagmahal sa paraang totoo kahit alam nilang hindi ito kailangang ipagsigawan. Isang pag-ibig na hinayaan lang nilang maging parte ng kanilang pagkatao, tahimik, totoo, at walang halong pagpapanggap. Kung minsan, naiisip ng mga tagahanga na baka may lungkot sa likod ng mga ngiti nila noon. Baka may mga gabing pareho silang nagtanong, "Paano kung tayo talaga?" Pero marahil, hindi iyon mahalaga. Ang mahalaga, nagmahal sila ng walang pagsisisi. Dahil sa dulo, yung mga pagmamahal na hindi kailangang patunayan, yun ang pinakamatibay. Walang kontrata, walang titulo, walang validation, pero may katapatan at alaala. Ngayon, sa bawat henerasyon ng mga bagong tagahanga, patuloy na naipapasa ang kanilang kwento. May mga batang hindi na inabutan ang kanilang tambalan pero ramdam pa rin ang kilig at respeto. May mga nagsasabing, iba talaga yung panahon ni Nora at Cocoy. At totoo iyon dahil sa panahon nila, mas malalim ang koneksyon, mas totoo ang emosyon. Hindi nila kailangang gawing content ang kanilang pagmamahalan. Basta naroon lang totoo, marangal at tahimik. Sa dulo, ang kanilang kwento ay naging paalala sa lahat na may mga pag-ibig na hindi kailangang magkaroon ng kasagutan para masabing matagumpay. Hindi kailangang magtagal para masabing totoo. Dahil minsan, ang pinakamaikli, ang pinakatahimik at ang pinakadinasabi iyon ang may pinakamatinding epekto. Tulad ng mga awitin ni Nora na hanggang ngayon ay pinakikinggan pa rin at ng mga ngiti ni Cocoy na nananatiling bahagi ng alaala ng mga fans, ang kanilang kwento ay naging kanta na hindi kailanman naluma.
At kung sakali mang tanungin tayo kung ano ang pinakamagandang aral mula sa pag-ibig ni Nora Aunor at Cocoy Laurel, ito siguro ang masasabi natin. Ang tunay na pag-ibig, hindi kailangan ng validation. Ang tunay na damdamin, hindi kailangang ipaliwanag. Ang mga pusong nagmahal ng tapat, kahit walang label, ay mananatiling konektado kahit sa katahimikan. Dahil sa huli, ang mga tulad nila ang nagpapaalala sa atin na ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa kung sino ang nakakita, kundi sa kung sino ang tunay na nakaramdam. At iyon ang pinakatotoong validation hindi mula sa mundo, kundi mula sa puso.